Hi guys! Good morning! So ngayon papunta kami sa may Indang, Cavite. Doon po nakatira ang aming celebrant today. She is 18 years old. And let's go. Samahan niyo po kami mag-surprise siya at dalhin ang mga regalo ito para sa kanya. Ay, ba't ka nakaganyan? Ba't po kayo nakaganyan? Mama, meron po kayo ang order ng Shopee po?
Magkano po?
Hindi, kay, ano po, worth up to 1,000. Ay, po sa Pia. Opo, opo. Hindi, tingnan niyo po muna kung sa inyo nga po yun.
Ako po, pangalan ko po. Yes po.
Ah, 200 po.
May 2,000 ka.
Ano po ang apelyido niya, ma'am?
May, pero walang order nga.
Ano in-order mo huli?
Wala. Bayad ko yun sa Shopee Pay.
Hindi, Shopee, ano po, sa inyo po eh. Kayo po ang Ayun po, one.
Asan po? Wow!
Happy birthday! Ang ganda-ganda niya, no? Ayun na, happy birthday! Oh, anong masasabi mo? Anong masasabi mo? Ang hindi mo alam kung sino galing yan. Oh, sige. Halika dito.
Kaya pala sabi ko yun. Hindi, walang iiyak!
Sino nga? Ay, wala. Sit ka na, mamaya mo malalaman. Baka may boyfriend ka.
Wow!
May boyfriend ba siya? May boyfriend siya? May boyfriend?
Wala na daw nagbigay ng siya.
Nakaano si Mami. Okay, may crown ka na pala. Pwede ka namin lagyan ng crown. Okay.
Wow!
Yan, palitan natin. Muna, ano? Tangkad naman. Okay.
Sana all.
Hala, thank you po.
Ah, bibili daw.
Universe. Wait lang ha.
Yay! Ang doble, oh.
Okay na, huwag mo na tanggalin ang isa.
Yay!
Yan.
Yay!
Ayan.
Hindi naman alam ko. Dito kasi yan!
Picturean mo ko!
Okay, picture muna natin ano. And sa may JCO ha. Tapos puto and andok and pizza. And also may mo. Siguro sa boyfriend, ano?
Kay mami lang talaga yan, kay mami.
Sino boyfriend niya?
Hindi, kay mami yan or kay...
Kaya ay pinadala dito ng ano. Kanino kaya galing ito? Unahin mo.
Kay mami po.
Ano, okay, may pinadala sa iyo dalawang cake, ano?
Or kay Tita Dara. Pia.
Dalawang cake and gift, tapos puto, and donut, tapos, yan. Anong masasabi mo sa mga padala sa'yo?
Unexpected.
<laughs> Anong masasabi mo?
Unexpected. First time ko lang po maka-receive.
Ng unsurprise. Yung sinusundo kita kanina na ano, na may Shopee, ano nararamdaman mo kanina? Ha?
Naiinis po kasi wala naman talaga akong order.
<laughs> Okay, so meron ding message na pinadala yung mga senders. Ano? 3. Happy 18th birthday! Happiest 18th birthday, Pia. I wish you have a lifetime of smile and happiness and love. I pray to God will grant you a long life, good health, and more birthday to come. Enjoy your special day and may God bless and guide you forever. Take care always and study hard. Enjoy your day. Love, Daddy and Mommy.
O, di ba?
Yay! O, yun no, tingnan mo sila. Oh. <laughs> Ayun.
Thank you.
Oh, sabi mo siya, sila, dali.
Ay, dito po.
Oh, hindi ko sabi mo sa video, syempre. Okay.
Kay mami, ano po, Mommy. Thank you. Kay Daddy, thank you rin. Wala. Nahihiya po ako. Pero, magpapakabait ako.
Eh?
Promise.
Yay!
Bait daw.
Oh, ano pong wish niyo, ma'am? Sa kanya po?
Huwag saka huwag muna magba-boyfriend. Kasi malay mo sa'yo na yung golden retriever.
Ayan. Na.
Huwag mo nang magba-boyfriend.
Okay, hug niyo po siya. Ah! Uy, natin! Ano pa po, tita? Kapatid po yung gusto niya sabihin muna kay Miss Pia.
Aba, magpakabait, Pia, at mag-aral ng mabuti, huwag mo ng boyfriend.
Oh, okay.
Yun lang ang aking sinasabi.
Okay.
Mag-aral ng mabuti.
Hug niyo po siya! Hug niyo po si Pia.
Ako ay amoy pawis sayang.
Ayan! Oh, yun.
Ano ba sabihin ko sa'yo?
Ayusin mo.
Message ko sa'yo ay sana
Hoy, bilis ako kumain. May message ka.
Ito si Joy.
mabuhay ka pa ng matagal.
Ay, grabe naman. Siyempre!
Hindi, magpakaano ka lang.
Nagpaka?
Patuloy mo lang yung kung paano ka makitungo sa amin.
Oh!
Huwag ka sana magbago kasi minsan nagbabago ka.
Hoy!
Oo.
Oh!
<laughs> Hindi yun. Sana magpakabait ka pa lalo. And sumunod palagi kay tita. Yun.
Oh, hug mo siya.
Yo!
Friendly.
Yo!
Yeah! To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay.
Hey! Wish, wish, blow.
Oh, wish muna, wish muna. Wait.
Wish!
Wish ka muna bago ka mag-blow.
Wish!
Pwede pong silent wish.
Oo, silent.
Yung buwelo!
Huwag maingay ah, para magkatotoo.
Taas ang buhok.
Oh, di ba?
Yay!
Salamat.
Full of growth and happiness.
Oh, salamat.
Gago, angas talaga oh.
Ano masasabi mo ulit sa mga friends, sa mga tita?
Ang mga friends mo.
Talaga ba?
Yes! <laughs>
<laughs>
Kausapin mo sila, oh.
Hindi, okay lang po. Alam nila yun.
Tama. Scammer yun eh. Scammer.